Yan for today's vlog mga guys. Nagluto po pala kami ng ulam para sa aming hapunan. Ito po yung tinatawag na bulad. Yan po, malapit na po siyang maluto. Hindi naman po siya kailangang ano, lutuin masyado. At ito naman po yung iba pa. Binigyan po kami ng isda. Tapos, ito naman po yung nabili namin kaninang ano, gulay. Kaninang tanghali po yan mga guys. At ito rin po, kaninang tanghali. At ayan, luto na po pala yung aming tuyo. At maghahaponan na po kami ng aking asawa. At pagkatapos naman mga guys ay gagawa naman po siya ng ice candy. Pala yung ingredients. Tang flavor. Naubos na po kasi yung ano namin, yung, yung stock sa ref.
At yun nga mga guys, pagkatapos ng trabaho, siyempre andi-, dito na kami sa aming higaan. Minsan parang nakakapagod din. Lahat naman tayo napapagod siyempre. Pero yung isipin mo na lang, kaya ka nagtatrabaho para merong makain at makasurvive. Yun lang. Wala nang iba, hindi yung hindi mo na, hindi mo natataasan yung, yung pangarap mo. Yung kasi kapag ginawa mo yun, mahirapan ka. Paangat ng paangat, pat-, pataas ng pataas, tapos mahirap kapag pagdating dun ay hindi mo na pala kayang mas umangat pa. Yung mahirap yung bumababa ka na. Kaya kailangan talaga, ano, tama lang, sakto lang. Yung, yung makasurvive ka, makakain ka ng sakto, yun lang.